manalangin tayo sa Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa-amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa Bigyan po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.